Jesus, you died upon a cross and rose again to save the lost.
Pagka tinanggap natin na ang Panginoon Kristo tao na, e Diyos pa, lalabag po yun sa Biblia. Ano pong katunayan? Pakinggan ninyo ang nakatala dito po sa Ezekiel twenty-eight dos. Ganito ang itinuturo sa atin ng banal na kasulatan. Anak ng tao, sabihin mo sa prinsipe sa Tiro, ganito ang sabi ng Panginoon Diyos. Sapagkat ang iyong puso ay nagmataas at iyong sinabi, ako'y Diyos, ako'y nauupo sa upuan ng Diyos. Sa gitna ng mga dagat, gayunman ikaw ay tao at hindi Diyos. Bagaman iyong inilagak ang iyong puso na parang puso ng Diyos. Dito po, mga kaibigan, ay pinatutunayan ng Panginoon Diyos sa pamamagitan ng Biblia na ang tao hindi po Diyos. Kaya nang ituro ng ating Panginoon Kristo, siya, tao sa kanyang likas na kalagayan, eh sapat na katunayan yun. Hindi siya Diyos.
Pansinin ninyo mga minamahal ko mga kaibigan. Sapat na katunayan na ba yun upang sabihin natin ang ating Panginoong Hesus ay hindi Diyos? Yung twenty-eight dos ba ng Ezekiel ay nagsasabi at nagtuturo ng ating Panginoong Hesus ay hindi Diyos? Tama kaya yung kanilang konklusyon? Balikan po natin yung talata para atin pong maunawaan. Ganito po yung sabi sa Ezekiel twenty-eight talata dos. Inyo po kong samahan. Sabi rito, anak ng tao, sabihin mo sa prinsipe sa Tiro, ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, sapagkat ang iyong puso ay nagmataas at iyong sinabi, ako'y Diyos, ako'y nauupo sa upuan ng Diyos. Sa gitna ng mga dagat, gayon naman ikaw ay tao at hindi Diyos. Bagaman iyong inilagak ang iyong puso na parang puso ng Diyos. Pansinin ninyo mga minamahal ko mga kaibigan. Si Kristo ba ang tinutukoy ng talata na tao at hindi Diyos? Irrelevant po ito. Wala itong kinalaman sa ating Panginoong Hesukristo. Wala itong koneksyon sa pagiging Diyos at sa pagiging tao ng ating Panginoong Hesukristo. Kundi ang sinasabi ng talata, ang tinutukoy ng talata, na tao at hindi Diyos ay walang iba kundi yung prinsipe sa Tiro. Hindi naman tumukoy sa ating Panginoong Hesukristo. Kaya mali yung kanilang konklusyon eh. Ano? Mali yung kanyang pagkaunawa. Alam nyo, Ang mga yan ay hindi natin tinututulan yung talata, kundi ang ating tinututulan yung mga mali nilang pagkaunawa, yung mali nilang paggamit ng mga talata. Ay tingnan ninyo yan. Gagamitin nila yung talata, yan, ginagamit nila ang talata na yan upang patunayan na ang ating Panginoong Hesus ay hindi Diyos. Samantalang maliwanag na hindi naman ito tumukoy sa ating Panginoong Hesukristo. Kailanman ang Ezekiel twenty-eight dos ay hindi nagturo, hindi nagsasabi na ang ating Panginoong Hesus ay hindi Diyos. Yan ay bunga lamang kan- kanilang mga maling pagkaunawa, bunga ng maling paggamit ng mga talata. Bagkus ang sinasabi ng Ezekiel twenty-eight dos na tao at hindi Diyos ay walang iba kundi yung prinsipe sa Tiro. Ha? Kaya irrelevant yun sa ating Panginoong Hesukristo. Mali yung kanilang konklusyon. Ha? Kailanman, mga minamahal ko mga kaibigan, ay walang talata sa Biblia na nagtuturo at nagsasabi na ang ating Panginoong Hesus ay hindi Diyos. Bagkus ay maliwanag ang pahayag ng banal na kasulatan tungkol sa kalagayan ng ating Panginoong Hesukristo. Samahan niyo po akong basahin ano, ang talata ng banal na kasulatan na nagpapatunay na ang ating Panginoong Hesus ay Diyos at nagpapatunay na mali yung kanilang mga turo. No? So, dito po sa aklat ng Pilipos, Kapitulo dos, ang talata po ay sais hanggang otso. Ito po yung talata na talagang naka-address, ano? Tumutukoy talaga sa ating Panginoong Hesukristo. Sabi rito na siya, ang tinutukoy po ditong siya ay walang ibang kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Na siya, bagamat nasa anyong Diyos, ay hindi niya inaring isang bagay na nararapat panangnan ang pagkapantay niya sa Diyos. Kundi bagkus hinubad niya ito at nag-anyong alipin na nakitulad sa mga tao. At palibhasa'y nasumpungan sa anyong tao, siya'y nagpakababa sa kanyang sarili na nagmasunurin hanggang sa kamatayan, oo, sa kamatayan sa krus. Yun ang pahayag ng banal na kasulatan sa pamamagitan ni Apostol Pablo. Na si Kristo, bagamat nasa anyong Diyos, ay hindi niya inaring isang bagay na nararapat panangnan ang pagkapantay niya sa Diyos. Kita niyo, kapantay pa ng Diyos. Kundi anong sabi? Bagkus ay hinubad niya ito Ha? Ang sabi ron? At nag-anyong alipin na nakitulad sa mga tao. Basahin ko po sa inyo sa isang salin, mas, ma, mas, mas malinaw po doon. Sa salin ng Magandang Balita, Biblia, ganito po ang pagkasabi. Kahit siya, ang tinutukoy ang ating Panginoong Jesucristo, kahit siya ay likas at tunay na Diyos, hindi niya ipinagpilitang manatiling kapantay ng Diyos. Sa halip, kusa niyang hinubad ang pagiging kapantay ng Diyos at naging katulad ng isang alipin, ipinanganak siyang tulad ng karaniwang tao, at nang si Kristo'y maging tao, nagpakumbaba siya at naging masunurin hanggang kamatayan, maging ito man ay kamatayan sa krus. Ayon ang pagkasabi ni Apostol Pablo, na si Kristo bagamat likas at tunay na Diyos, ay hindi niya inaring panangnan yung pagkapantay niya sa Diyos. Kanya, kapantay pa nga eh, equal. Ah. Eh bakit naging tao? Eh sabi ni Apostol Pablo, nakitulad sa mga tao. Kaya yan ang kalagayan ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya kapag ako'y tinatanong, ay ano si Kristo sa iyo? Eh sinasagot ko yung sinasabi ni Apostol Pablo. Ang ating Panginoong Jesucristo ay likas at tunay na Diyos na nakitulad sa mga tao. Ayun, maliwanag. Ha? Kaya yung kanilang turo, tulad niya, paggamit nila ng Ezekiel twenty-eight two, ay hindi po yun nagpapatunay ng ating Panginoong Hesus ay hindi Diyos. Bagkus, ang ipinahayag ng kasulatan, ang ating Panginoong Hesus ay likas at tunay na Diyos na nakitulad sa mga tao, ayon sa sulat ni Apostol Pablo. So sana naging maliwanag po sa atin ang bahaging yan. God bless. Thank you.